Ito na guys. Lagyan na natin ng tubig. Pakuluan na natin.
Anong tawag dyan? Sanglay?
Hindi, isang layo kanina.
Ay, ano.
Ito, lalaga na natin, papakuluan na.
Ayun, okay na yan. Puno na eh.
Nay, doon lang sa may dahon. Hanggang sa may dahon lang. Aapaw.
Ang takip niyan.
Guys. Papakuluan na natin yan. Boom. Sa uling.
Tararets.
Para mabilis. Luto. Puro putik ngayon dito.
Oo, oo, oo. Dahan-dahan.
Puro putik. Guys, ang putik ko. Dahil sa bagyong Egay.
Magkano bili dito?
350 daw, isang ganitong ano.
Ano, pwede na. Nakakailang ano, linggo.
Ilang linggo lang inay ang uling niyan. Mahigit isang linggo lang? Hindi, parang mas okay pa ini paggasol.
Gasa.
Kasi abuti ng ano sa inyo.
Magaling pa nga. Minsan nga ay minsan ay tatlo.
2 buwan. 3 buwan. Ah, parang ganun din sa amin.
Ay minsan ay ano eh. Minsan pa nga ay kuwan, hindi umabot ng ang taklob na rin. Deborah, hanapin mo taklob. Malaki pa naman. Ang iba ay may tali pa. Malaki.
Puro usok ka na dyan. Puro usok ka na.
Mamaya to, pagka ano na, pagbaga na, hindi na mausok.
Sabi ko, ano din
Tapos,
Guys. Kagat ka ng lamok. Ako rin, oh. Guys, ang kapatid ko nagluluto ng ulam. Ano bang niluluto mo?
Eh, ano muna? Teka muna. Dahil inaano pa yung ano, lupa.
ano ayan?
Ayan. Ayan yung lukan. Sasarapan mo yan.
Yan.
Baka hindi yung sarapan niya. Parang lakas ng apoy mo. Buwasan mo ng konti.
Ang adyasan mo.
Gigisa lang yan.
Gagata. Minuta mo.
Gulay.
Mainit-init ang
Guys, check ko muna yung ating nilulutong suman.
Eh, yung ano, mamaya pa yun.
Ha?
Yan.
Ah, <laughs> yan guys, yun yung kinuha natin kahapon
Nakaisang oras na pala yun. Ulo. Ah.
Bawasan nyo kasi inay pag ako mag-aadyasan.
na lukan.
Anong tawag dyan sa lutong yan? Pacham.
Check natin yung ating
Pacham.
Pachamba.
suman.
Chamba, kung masarap, kung hindi,
Kulong-kulo na. After, ano na to?
okay lang.
45 minutes.
Mukhang masarap yun eh. Ang bango ng ano, ang bango
Lutong Macau yan.
Guys, oh.
ng ano, lukan ano. Tapos gata.
Huh?
Yung nakukuha sa dagat, yun ang talagang masarap. Ito matabang eh.
<coughs> Sa fisheries ata.
Pag iniihaw, matabang.
Kulong-kulo na yan.
Walang lasa. Lasang tabang.
Yung sa amin yung ginawa na ano, sa pansit.
Inay, mga ano pa to, mga 1 hour pa.
Oh, sarap.
Sarap nga. Ayan, tubig yan.
Check, mga ano pa siguro.
Yan guys, lalagyan ko muna ng ano.
Tagal pa yan guys. <coughs> Lalagyan ko check.
Lalagyan ko muna ng uling.
Kukunti na pala ang uling. Hindi pa daw. Ay. Inay, balance inay dyan.
Patay, inubo na.
Guys.
Tawa ko natulog na dun.
Yan. Ano, nakatulog ka naman?
Puno kasi dito guys ah. Puno ng aratilis.
Ay, teka lang. Ang lamig sa ilalim. Pahingi akong lagayan ng uling. Guys, maya-maya ulit. Ano luluto mo? Gulay? Ano lulutuin ng kapatid ko?
Paano ba naman? Ulan, init,
<clears throat> Talong, sitaw,
pako. Gagataan? Guys, bukas pauwi na kami ng ano, Cavite.
Yan.
Kaya nagpaluto ng suman.
Lulutuin niya yan. Kanin. Kanin pa rin.
Pagdating ng Cavite, trabaho na naman.
Ang ulam namin, tsaka isda.
Kaya ngayon, medyo nakarelax-relax naman ako.
<clears throat> Kaya, sulitin na yung ano, pahinga. <coughs> Ala.
Wala na.
Kailangan muna natin itong tanggalin para malagyan ng uling. Opya.
Naligo ako ha.
Baka hindi ka pa naligo.
Hindi, ay, hindi pa.
Tanghali ka na. Tapos na ang gera bago dumating. Ako pa naman pinakamaraming nagawang suman.
Ganun talaga.
Nandaya ka na eh. Buti na lang, mabilis ako gumawa.
Baka may isang klase wala na.
Mag-ano na kayo? Magtatatad na kayo ng puso? Yun, baka makakaabot pa eh.
<clears throat> Pare kami gagawin ba tayo? Hintayin natin yung ano, kare-kare, puso.
Sarap yun. Ano pala, lalagyan nila ng lukan at saka manok.
Alokan lang ba? Wala palang manok? Kala ko yung manok. May nakita ka dyan, yung sa may ano, dyan sa may bomba.
Manok.
May manok dyan, kunin mo na. Hindi ko lang alam kung kanino yan. Meron naman kami guys na manok, kaso paparamihin muna at saka maliliit pa yung iba. Nakakawa naman katayin pag maliit. Uy, ilalagay ko muna to. Ano ko muna, baka ano to, biglang matanggal ang ano, tangkay. Ah. Ayan.
Bigat pati.
Oh, meron pa natira.
Meron pa? Ay, oo nga pala.
Oh, yun. Ito pa oh. Oh.
Oo nga pala yung huli kong sinala.
Ay, ako.
Ay.
Maghihinga muna ako ng kamay. Mainit na. Makakatayo na kayo, inay. Mainit na eh. Tayo na ng damit. <coughs> Sino? Sino isa? Saan Kennedy? Ah. Magtatatan na sila ng puso eh.
Alauna na eh.
Abot natin yan. Ano, okay na yan? Sarapan mo yan. Ah, nilagay mo na yung pako. Guys. Ano na yan? Labo-labo na yan. Labo-labong luto yan. Diyan lang yan guys, galing sa ano, yung sitaw at ano, talong. Diyan sa may bakuran lang. Saan galing yung pako? Malapit sa inyo? Ah.
Kukunting lang.
Mamaya na ulit guys. Ayan. Check namin ni inay kung ano na, pwede na. Pwede na bang ahonin ang ano, nilutong ano, suman.
Buksan mo yan, tinignan ko kanina.
Titingnan ni inay kung luto na. Guys. At dinagdagan niyo pa ulit ng ano, tubig. Pero i-check muna guys kung luto na. Ay, pakita ko sa inyo. <clears throat> Guys, oh. I-check natin yung isa. Ko, tali ito ni inay, kaya mabilis ano.
Ay, binuksan ko yan.
Ah, binuksan nyo. <laughs> Mainit. O, konti. Tinidor. Kumuna ko tinidor. Kutsara. Check ko yung ano. Yung ano, kung luto na.
Ay, ano yan? Babalatan eh.
Kunti na lang. Matigas-tigas na eh.
Guys, oh.
Matigas-tigas pa.
Oo, matigas pa. Mga isang oras pa yun.
Dagdagan mo pa ng uling. Dagdagan mo pang uling.
Ito guys, oh. Pero masarap na.
Lasang suman na. Ari, isalin mo muna din at punuin ulit.
Hindi pa masyadong ano.
Hindi pa luto.
Mga isang oras pa inay, no? Mga isang oras pa, guys.
Dahil hila pa yung ating ano. Ano mo na? Tanggalin mo muna uling. Ano mo?
Lalagyan ko ulit ng uling. Dagdagan ulit. Nakailang salang na ako ng uling dyan eh.
Pero kung sa kahoy yan,
Mabilis lang.
mabilis lang. Tulong lang tayo ng tulong. Hindi na bubukatin. Eh, mamaya na aanit, mabigat lalo. Hindi mo muna ipatong.
Papia. Init.
Hindi na pa nila ang salin. Kulang pa. Na, dagdagan pa. Ana.
Sige, ako na.
Wala, hindi.
Makita ko lang kayong busog, busog na din ako. <coughs> Ayun. Okay na to. Nag-ano na sila, nagtatadtad na ng ano, puso. Ayan. Mga isang oras pa yan guys, bago maluto. Lasang ano na, lasang suman. Tama na. Nadadagdagan pa ng tubig. Dagdagan pa daw ng tubig. Ganyan. Kain na din ako. Ah, ang init. Dito naman kami guys. Kumain na. Sarap. Kain muna kami guys.